Mga pusong nagkakaisa, kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, mga kabrigada, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, huling araw ng C O C filing, dinagsa alias Bikoy na nakilala sa ang totoong narcolist, kabilang ho sa mga nag-file ng kandidatura ngayong araw.
Dating Pangulong Duterte napaulat na inurong ang kandidatura sa pagkaalkalde ng Davao City para tumakbong senador.
Dating Manila Mayor Isko Moreno naman naghain na rin ng kandidatura. Dating kaalyadong si Mayor Lacuna makakalaban ho niya sa pwesto.
Bagong Interior Secretary na si Cavite Governor Jonvic Remulla nanumpa na.
Bilang ng mga Pilipinong walang trabaho, bumaba na lamang sa four percent o katumbas ng two point zero seven million.
At kasamahan sa kulungan na She Zhijiang, inakusan ding Chinese spy si Alice Guo. Dating P N P Chief Acorda dumalo rin sa pagdinig.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon na Martes mga kabrigada, October eight, twenty twenty-four, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election.
At sa detalye ho ng ating mga balita mga kabrigada, sa huling araw ng filing ng C O Cs, marami pa ring mga humabol. Sa pagbubukas ng Manila Hotel Tent City, may buena mano na hong kandidato agad sa pagkasenador. Mula alas otso ng umaga ay umabot na ho mga kabrigada sa may halos sampu ang naghain ho ng pagkasenador, habang meron na rin para ho sa party list. Kabilang naman sa mga naghaing pagkasenador ay si Congressman Rodante Marcoleta. Anya, marami raw ho sa mga supporters niya ang nananawagan ay pagpatuloy ang kanya raw paglilingkod sa mas mataas na level ng ating bansa. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin naman ang pagdating ng mga hahabol sa pag-file ng kanilang kandidatura.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
Mga kabrigada, nanindigan ang asawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña na walang katotohanan ang bali-balitang tatakbo si Duterte sa pagkasenador. Anya, hindi raw kinansila ng dating Pangulo ang kanyang C O C sa pagkaalkalde sa Davao City. Bago ito, una nang kumalat ang mga bali-balita na di umano'y binawi na ni Duterte ang kanyang C O C para sa mayoral post. Maalalang kahapon nang mag-file ito kasama ang kanyang pamilya para tumakbo sa local elections. Totoo man o hindi, bukas pa rin ang Manila Hotel Tent City hanggang alas singko ngayong hapon. Naghihintay din ang mga kawani ng media para makumpirma kung totoo bang tatakbo sa pagkasenador si Duterte o hindi.
Brigada Balita Nationwide.
Dating C S C Chairperson Carlo Nograles naman, makakalaban si dating Pangulong Duterte dyan ho sa Davao City. Brigada Julius Pacot, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Opisyal nang tatakbo bilang alkalde ng Davao City si dating chairperson ng Civil Service Commission o C S C na si Attorney Karlo Nograles. Pasado alas nuwebe ng umaga kanina nang maghain si Attorney Nograles ng kanyang Certificate of Candidacy o C O C sa COMELEC Davao City Office. Kahapon naman ay formal nang nagbitiw si uh, Nograles bilang chairperson ng C S C at makakaharap nito si dating Pangulong Rodrigo Duterte na naghain na ng kanyang C O C kahapon bilang uh, kandidato ng pagkaalkalde ng Davao City. Ayon kay Nograles na isa sa mga rason sa pagkandidato niya bilang alkalde ng Davao City ay ang mga gusto niyang gagawing pagbabago sa syudad, kagaya na lamang ng digitalization upang mapabilis ang mga trans- transaksyon sa lungsod. Tatakbong independent o walang partido si Nograles. Kasabay ni Nograles ay nag-file din ng kanyang C O C ngayong araw ang kanyang kapatid na si P B A Representative Attorney Migs Nograles na tatakbong first District Representative sa syudad at makakaharap naman ito si incumbent Representative Paolo Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nasa likod ng viral video na ang totoong narcolist na si alias Bikoy, aba naghain din ng kanyang kandidatura sa pagkasenador. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Buena mano ngayong ikawalo at huling araw ng C O C filing ang tumatakbong independent candidate sa pagkasenador na si Peter Advincula o mas kilala bilang Bikoy. Si Bikoy ang di umano'y nasa likod ng mga videong tinaguriang ang totoong narcolis. Idinawit ni Bikoy ang ilang miyembro ng pamilya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang malalapit sa dating Pangulo na sangkot daw sa illegal drug trade. Hinatulan na rin guilty sa perjury si Bikoy dahil sa pagdawit niya sa tatlong abogado na sina Chel Diokno, Erin Tañada at Theodore Te kaugnay sa kontrobersyal na video. Sakaling manalo, tututukan niya ang pagsasaayos ng correctional system sa Pilipinas. Nang tanungin naman siya kung susuportahan ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, ay hindi niya raw ito susuportahan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ibang balita na tayo mga kabrigada. Ito pong si Alice Guo, muli raw hong isinailalim sa pangalawang executive session. Bakit kaya? Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling ipinagpatuloy ng komite ni Senadora Risa Hontiveros kasama ang ilang senador ang executive session kay Alice Guo. Kasunod ito sa naging concern ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na posibleng mapagod o hindi na tumuloy si Alice Guo kung sa dulo pa ng pagdinig ito gagawin. Bago ito, Ipinalabas muna sa pagdinig ang interview ni Wang Fugui na siyang cellmate ni She Zhijiang. Sa nasabing video, sinabi ni Wang na binigyan siya ni She ng access sa mga top secret documents kung saan nakita niyang espiya si Guo. Ayon pa kay Wang, ginamit ng Chinese government ang ilang espiya upang magtrabaho sa kanila para sa political o economic interest. Bilang tugon sa nasabing sitwasyon ay nais umanong paamyendahan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang kasalukuyang espionage law. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News, Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, formal nang nanumpa sa harap ni Pangulong Bongbong Marcos si Cavite Governor Jonvic Remulla bilang bagong Department of the Interior and Local Government Secretary. Kasama ni Remulla ang kanyang pamilya, gayon din ang kanyang ina na si Ditas Katibayan at ang kapatid nitong si Department of Justice Secretary Boying Remulla. Ginanap sa study room ng Malacanang ang panunumpa ng bagong kalihim ng D I L G. Nabatid ng pagkakatalaga kay Remulla ay kasunod naman ng pagre-resign ni Benhur Abalos dahil sa sabak sa politika. Sa ngayon, dalawa ng Remulla na miyembro ng gabinete ng Pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Ang palasyo nagtalaga ng tatlong caretaker. Kasunod nga po yun ang biyahe abroad ni Pangulong Marcos. Pero si Vice President Sara Duterte, aba hindi raw kasama. Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tatlo ang itinalaga ng Palasyo ng Malacanang na magiging caretaker ng bansa kasunod ng biyahe abroad ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw patungong Vientiane, Laos para dumalo sa back-to-back forty-fourth at forty-fifth ASEAN Summit and related summit. Tatayong caretaker sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Department of Justice Secretary Boying Remulla at Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella. Ito naman ang unang pagkakataon na hindi naging caretaker ng bansa si Vice President Sara Duterte habang wala ang Pangulo. Huling naging caretaker ng bansa si Duterte noong bumiyahe ang Pangulo sa Singapore para dumalo sa Shangri-La Dialogue buwan ng Mayo. Matatanda ang June nitong taon nang maghain ng resignation si V P Sara bilang miyembro ng gabinete ng Presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isa naman pong malungkot na balita dahil isang Pinoy ang in-execute sa Saudi Arabia dahil sa kasong murder. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
In-execute umano ang isang Pilipino sa Saudi Arabia dahil sa kasong murder. Kinumpirma ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo De Vega ang pag-execute sa isa nating kababayan dahil sa di umano'y pagpatay sa isang Saudi national dahil sa pera. Sabi ni De Vega, sinubukan daw nilang umapela sa pamamagitan ng iba't ibang paraan gaya ng Presidential Letter of Appeal at pag-alok ng blood money pero hindi raw ito tinanggap. Kinumpirma rin ng Philippine Embassy sa Riyadh na hindi sila na-notify bago ang execution. Anila, una nang nagpadala ng liham si Pangulong Bongbong Marcos sa K S A government pero hindi ito kinilala ng mga pamilya ng biktima. Tuloy-tuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng embassy para sa siyam pang ibang nakapila sa death row. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onso ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang liderato naman ng Kamara tiniyak na popondohan ang Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act, mga kabrigada. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malaking tagumpay para kay House Speaker Martin Romualdez sa paglagda sa Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Pinuri ni Romualdez ang Administrasyong Marcos dahil sa pagbibigay ng prioridad sa pambansang seguridad at defense modernization kasabay ng kumpiyansang makatutulong ang bagong batas sa pagpapanatili ng kapayapaan at stability sa rehiyon habang pinoprotektahan ang maritime interests ng bansa. Committed anya ang gobyerno sa kapayapaan at diplomasya sa pagresolba sa hidwaan, ngunit pinaninindigan ang tungkulin na ipagtanggol ang teritoryo at itaguyod ang international law. Paliwanag nito, sinisiguro ng batas na handa at self-sufficient ang militar, lalo't ang layunin ay palakasin ang local defense industries, mapayabong ang military modernization efforts at magkasa ng partnership sa mga kaalyadong bansa upang magkaroon ng kredibilidad ang defense posture sa harap ng external threats. Pinagtibay din ng speaker ang commitment ng Kamara na susuportahan ang bagong batas sa pamamagitan ng paglalaan ng sapat na pondo para sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines at development ng local defense industry. Titiyakin umano nila na taglay ng sandatahang lakas ang kagamitan, teknolohiya at resources na kailangan sa pagprotekta sa soberanya at pagtatanggol sa taong bayan laban sa agresibong mga hakbang. Dagdag pa ni Romualdez, ang pagsasabatas sa Self-Reliant Defense Posture Revitalization Act ay magbibigay ng matapang na mensahe na seryoso ang bansa sa pagprotekta sa kinabukasan nito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, bilang po ng mga Pilipinong walang trabaho, bumaba. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Bumaba
Ang unemployment rate sa Pilipinas sa buwan ng Agosto. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority o P S A, naitala lang sa four percent ang unemployment rate sa bansa, higit na mas mababa kumpara sa four point seven noong naunang buwan. Katumbas ito ng two point zero seven million ng mga Pilipinong walang trabaho na mas mababa rin sa two point two two million noong nakaraang taon. Kaugnay nito, umakyat naman sa ninety-six percent ang bilang ng mga may trabaho, mas mataas kumpara sa ninety-five point three percent noong Hulyo. Katumbas ito ng forty-nine point one five million na mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong Philippine-U S Joint Exercises na tinatawag na Sama-Sama twenty twenty-four nagsimula na. Brigada Cath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na ang Exercise Sama-Sama twenty twenty-four sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa Subic, Zambales. Ang pagsasanay ay bahagi ng seventh iteration ng Cooperation Afloat Readiness and Training Initiative. Nakatuon ito sa pagpapalakas sa kapasidad ng dalawang bansa sa pagharap sa mga non-traditional security concerns tulad ng territorial defense, man-made disasters, terorismo, maritime security at transnational crimes. Dalawang phases ang gagawing pagsasanay na nagsimula kahapon at magtatagal hanggang sa October seventeen. Inaasahang makikilahok din ang Royal Canadian Navy, Japan Maritime Self-Defense Force at French Navy sa shore phase activities at sea events. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nakakuha na raw si Senator Christopher Bong Go ng commitment mula ho sa PhilHealth para sa coverage ng prescription glasses at wheelchair para ho sa mga nangangailangang Pilipino. Sa susunod na buwan, ilulunsad ang benefit package para ho sa salamin at pinag-aaralan din ang pagdaragdag ng wheelchair para ho sa mga benepisyo na yan. Matatandaan ding nakuha ni Go ang PhilHealth na i-cover ang konsultasyon at pati na rin po yung pagpapalinis naman ng ngipin.
Sulit po ang ating pangungulit at hindi po ako titigil sa ating adhikain na i-expand pa yung medical services. Matapos nating madiskubre na five hundred billion ang reserve funds ng PhilHealth. Ibalik niyo po yan sa tao. Pera po ng tao yan. Hindi po inyo yan.
Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, ano nga ba ang kahalagahan ng gatas ng ina sa sanggol? Ang breast milk ay may natatanging nutrisyon na mahalaga po para sa kalusugan ng sanggol. Upang makatulong sa pagpaparami ng gatas, gawing regular ang pagpapasuso na may tamang hydration. Mahalaga rin po ang pagkain ng masusustansyang pagkain upang makapag-produce ng gatas. Tandaan mga kabrigada, kumonsulta pa rin sa mga healthcare professional para sa karagdagang suporta at impormasyon sa breastfeeding journey. Narito po at subukan ang Mom's Love E S one Capsule upang makatulong sa iyong pag-breastfeed o pag-breastfeeding kay baby. May taglay kasi itong moringa o malunggay na makakatulong para sa breast milk production ng mga ina. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, hindi ho naging hadlang ang malalaking alon, masamang panahon at lagpas kalahating oras na pagtawid sa dagat sakay ng bangka para lamang ho maghatid ng saya ang ninety-five point seven Brigada News F M Roxas Capiz at ang One Tahanan Party List. Ito ho mga kabrigada ay para ho sa mga kabataan sa isla ng Olotayan, ang nag-iisang island barangay sa Roxas City, Capiz. Kasabay ho ng selebrasyon ng first anniversary ng Brigada News F M Roxas Capiz ay meron po mahigit kumulang na dalawandaang mag-aaral sa Olotayan Integrated School ang nakilahok po sa Brigada Feeding Program at nabigyan pa ng Yummyvit E S three Syrup. Taos puso naman ho nagpapasalamat ang mga magulang at mga guro ng nasabing paaralan dahil nga ho sa pagbisita ng Brigada News Team at paghatid ng kasayahan lalo na sa mga kabataang nagsusumikap na mag-aral upang matupad ang kanilang mga pangarap. Mga kabrigada, kami ho sa Brigada News F M ay taos-puso rin hong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan.
Mula ho sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat po, mga kabrigada.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Isang tahanan ang nais, one tahanan party list, makabayaning pagtutulungan. One tahanan, one tahanan party list, one tahanan, tayo'y manindigan. Mga kababayan, one tahanan party list, one tahanan.
Be a volunteer of One Tahanan Party List. Visit One Tahanan website at one tahanan dot org and One Tahanan Facebook page.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, niyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.